Update sa aming baby puppy na sobrang kulit. Hello! Anong ginagawa? Halika dito, dali. Dali. Aalis na ako. Sama ikaw. Aalis na ako. Dito ka lang, wag ikaw pasaway ha. Kasi papasok na ako sa work eh. Ang aming tuta na makulit. Aray ko! Nangangagat pa! Di pa ako nakapagsuklay, guys. Sige, kagatin mo yung paa ko. Right? Sige, lamunin mo yung paa ko. <laughs> Ang kulit-kulit, ang kulit. Ang kulit-kulit, ang kulit. Ang kulit-kulit, ang kulit. Ang kulit-kulit. <laughs> Halika nga dito. Sobrang kulit talaga niya, guys. Mawiwili ka sa kanya pag siya yung kalaro mo. Wala kasi kaming baby dito sa bahay, kaya siya yung baby namin, guys.
Ano ba to?
Susot ko yan.
Pinaglaruan, buti nakita ko eh.
Nilalaro niya.
Oo.
Ang makulit na tuta. Puro na ako laway. Maiwan ka na naman dito sa bahay kasi papasok na ako. Bye-bye na, Pompeo. Makulit na Pompeo. Bye-bye. Roy, kinakagat na niya ako. Ang dami na akong kagat. Ang dami na talaga akong kagat. Ang dami na akong kagat, guys.